Magsisigang tayo ngayon ng isdang samaral with kamatis, sibuyas, bawang, at ang ating sili, eh, siling maanghang, hindi siling pansigang. Ang gulay lang natin ay kamote tops, o talbos ng kamote. Ito rin ang ating sinigang mix para additional pampalasa ng ating sinigang na samaral.
Kung ano-ano man, matuto magluto or magtanim din. Mag-videoke or bumati sa aking live.
Yes, good morning, good morning mga kakel. Ngayon ay magluluto tayo ng sinigang na samaral with ating isda.
Tayo na't sumayaw at kumanta dahil ikaw ay tiyak na mag-enjoy rin.
At ang gulay natin lang ay ang kamote tops o talbos ng kamote.
Halika na, manood na, kaibigan, kapatid o kapamilya.
Papait muna tayo ng tubig.
Dito sa vlog ni Kel Mon, ikaw ay sasaya. May tawa, may kwento, may inspirasyon, may aral.
Mag-init na tayo ng tubig.
Dahil kahit saan lagi tayong on the go.
Takpan natin na para madaling kumulo bago natin ihulog ang ating gulay.
Mag-unbox ng puzzles o gumala at makipagkilala sa ibang tao man. Lahat ng yan sa vlog ko'y mabubuo. Halika na, tara na, manood ka sa kwento ng ating buhay na masaya, masaya.
Kumukulo-kulo na ang ating tubig.
Mag-travel sa kung saan saan at sa may magagandang tanawin.
Lagyan natin ang ating bawang, sibuyas,
Paggawa ng kung ano-ano man, matuto magluto or magtanim din.
at ang ating kamatis.
Mag-videoke or bumati sa aking live, ako'y samahan mo rin. Tayo na't sumayaw at kumanta dahil ikaw ay tiyak na mag-enjoy rin.
Lagyan natin ng konting asin.
Let's watch now. Nood na, kaibigan, kapatid o kapamilya.
Lagyan na rin ang ating sili.
Dito sa vlog ni Kel Mon, hindi ka mag-iisa. Like, follow, and subscribe sa aking YT channel. Ang videos ko ay pwede mo rin i-share.
Lagyan natin ang ating isdang samaral.
Basta don't forget to hit the notification bell para updated ka lagi sa latest. Dahil dito sa vlog ni Kel Mon, ikaw ang the best. Dahil dito sa vlog ni Kel Mon, ikaw ang the best. Sa vlog ni Kel Mon, mag-like and subscribe.
Yung ating, yan natin kumulo-kulo hanggang sa maluto ang isda. Saka natin ilagay ang ating gulay at ang ating pangpaasim.
Sa bawat araw na dumadaan, laging may bago, laging masaya lang. Ang mga videos na uploaded, lahat ay maganda. Kaya manood na at tiyak na ikaw ay matutuwa. Halika na, halika na, at sumama ka sa kwento ng ating buhay na kay saya, kay saya. Mag-travel sa kung saan saan at sa may magagandang tanawin. Paggawa ng kung ano-ano man, matuto magluto or magtanim din. Mag-videoke or bumati sa aking live, ako'y samahan mo rin.
At muling takipan. At hayaan natin kumulo-kulo.
Tayo na't sumayaw at kumanta dahil ikaw ay tiyak na mag-enjoy rin.
Kumukulo na.
Halika na, manood na. Kaibigan, kapatid o kapamilya, dito sa vlog ni Kel Mon, ikaw ay sasaya.
Lagyan natin ng sinigang powder.
May tawa, may kwento, may inspirasyon, may aral. Dahil kahit saan, lagi tayong on the go. Mag-unbox ng parcels o gumala at makipagkilala sa ibang tao man. Lahat ng yan sa vlog ko'y mabubuo. Halika na, at manood ka sa kwento ng ating buhay na masaya, masaya.
Yan po.
Mag-travel sa kung saan saan at sa may magagandang tanawin.
Kumukulo na ang ating sinigang na samaral.
Paggawa ng kung ano-ano man, matuto magluto or magtanim din. Mag-videoke or bumati sa aking live, ako'y samahan mo rin. Tayo na't sumayaw at kumanta dahil ikaw ay tiyak na mag-enjoy rin. Let's watch now. Nood na, kaibigan, kapatid o kapamilya, dito sa vlog ni Kel Mon, hindi ka mag-iisa. Like, follow, and subscribe sa aking YT channel. Ang videos ko ay pwede mo rin i-share.
Tikman natin ang alat at asim kung pwede na.
Basta don't forget to hit the notification bell para updated ka lagi sa latest.
Para pwede natin ilagay ang ating kamote tops.
Dahil dito sa vlog ni Kel Mon, ikaw ang the best. Dahil dito sa vlog ni Kel Mon, ikaw ang the best. Sa vlog ni Kel Mon, mag-like and subscribe.
Add more salt. Pero tama na ang kanyang asin.
Sa bawat araw na dumadaan, laging may bago, laging masaya lang. Ang mga videos na uploaded, lahat ay maganda. Kaya manood na at tiyak na ikaw ay matutuwa.
Lagay natin ang ating talbos ng kamote.
Halika na, tara na, at sumama ka sa kwento ng ating buhay na kay saya, kay saya. Mag-travel sa kung saan saan at sa may magagandang tanawin.
Ang gulay na pampalusog. Fresh from the farm.
Paggawa ng kung ano-ano man, matuto magluto or magtanim din.
Ating talbos ng kamote.
Mag-video bumati sa aking life, ako'y samahan mo rin.
Karinarde sa taniman.
Tayo na't sumayaw at kumanta dahil ikaw ay tiyak na mag-enjoy rin. Halika na, manood na. Kaibigan, kapatid o kapamilya, dito sa vlog ni Kel Mon, ikaw ay sasaya. May tawa, may kwento, may inspirasyon, may aral. Dahil kahit saan, lagi tayong on the go. Mag-unbox ng parcels, gumala at makipagkilala sa ibang tao man. Lahat ng yan sa vlog ko'y mabubuo. Halika na, at manood ka sa kwento ng ating buhay na masaya, masaya. Mag-travel sa kung saan saan at sa may magagandang tanawin.
Natin ang alat ulit para kung pwede na.
Paggawa ng kung ano-ano man, matuto magluto or magtanim din.
Okay na. Sakto.
Mag-video or bumati sa aking life, ako'y samahan mo rin. Tayo na't sumayaw at kumanta dahil ikaw ay tiyak na mag-enjoy rin. Let's watch now. Nood na! Kaibigan, kapatid o kapamilya, dito sa vlog ni Kel Mon, hindi ka mag-iisa.
Yan ang atin pong sinigang na samaral.
Like, follow, and subscribe sa aking YT channel. Ang videos ko ay pwede mo rin i-share. Basta don't forget to hit the notification bell para updated ka lagi sa latest. Dahil dito sa vlog ni Kel Mon, ikaw ang the best.
Thank you for watching.
Dahil dito sa vlog ni Kel Mon, ikaw ang the best.
Done. Samaral na sinigang.
Sa vlog ni Kel Mon, mag-like and subscribe.
Off na natin. Okay na. Okay. Ayos na. Ang buto-buto.
Sa bawat araw na Dumadaan. Lagi.